Ang pag-aaralan natin ngayon ay mga uri ng anggulo at kuha ng kamera. Ano-ano nga ba ang mga uri ng anggulo at kuha ng kamera? Una ay yung tinatawag na long shot o establishing shot. Tinatawag din ito ang scene setting. Mula sa malayo ay kinukunan ang buong senaryo. Sumunod ay yung tinatawag na medium shot. Ito ay kuha ng kamera mula tuhod paitaas o mula sa baywang paitaas. Karaniwang ginagamit sa dalawang taong nag-uusap. Sumunod ay ang tinatawag na close-up shot. Ang focus ay nasa isang partikular na bagay lamang. Halimbawa nito ay ang pag-focus sa ekspresyon ng mukha. Narito ang isang halimbawa ng close-up shot. Sumunod ay yung tinatawag na extreme close-up shot. Pinakamataas na level ng close-up shot. Ang pinaka-focus ay isang detalye lamang mula sa close-up. Narito ang isang halimbawa ng extreme close-up shot. Mula sa close-up, kinunan lamang ang mata. Sumunod ay ang tinatawag na high-angle shot. Ang high-angle shot, ang kamera ay nasa bahaging itaas, kaya ang anggulo o focus ay nagmumula sa mataas na bahagi. Sumunod ay ang kamera naman ay nasa bahaging ibaba, kaya ang anggulo o focus ay nasa bahaging ibaba. At ito ay ang tinatawag na low angle shot. Ang kamera ay nasa ibabang bahagi ng kinunan ang Eiffel Tower. Ang bird's eye view naman ay maaari ring maging isang aerial shot. Kinunan ang buong uh, eksena mula sa mataas na bahagi at ang tingin ay nasa ibabang bahagi. Bird's eye view. At ang pinakahuli ay ang tinatawag na panning shot. Ang panning shot ay isang mabilis na pagkuha ng anggulo ng kamera upang masundan ang detalyeng kinukuha. Halimbawa nito ay ang paglipad ng helicopter, pagtakbo ng mga hayop, at pag-andar ng mga sasakyan. Maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood hanggang sa muli. Maraming salamat.